Our little CEO. Nyang, kumusta man itong negosyo, day? Nakuhaan na ka, balansira ah, ka? Ha? Nabalansira atong gamay negosyo? Nandili ma, ito siya ma. Kumusa? Oo. Nandili ma? Layso o gano'n? Nandili ma po, ito siya ma po. na, <laughs> Luding? <laughs> Hindi <laughs> <laughs> pangitag lang yung video. Okay. nếu tính anh wifi bé, nếu tính anh đi, tắt lại đi, cậu con phải tắt lại bé, use the mouse, use the mouse, à, là ai cái show ai, à, Lamit kay Glenn Coranian, oh. Nagunsa mo kanya, kumusta ang negosyo na dira? Okay ra, nakaginansya ra ka? <laughs> nakaginansya ra ka, lab? Kabal na siya ma o oh. Laptop. Hmm? Ma! Anong hmm, topic? <laughs> Konektado, konekta. Komunika, komunikta sa internet. Ay, tanong sa derby para ma... Picture sa ta para man dahil internet. Ako i-on. Hmm, balik na internet, be. Balik na, be. For a while, sa... Ay, palay siya, oh. Sana, oh. Online class ka, be? Balik bi, subukan ulit, click that one. Na-stress hmm? na, na dai kay loading kayo internet. Hello, <laughs> La, bi, loading lagi bi. Na labay na bi. Ana ma YouTube get. Loading bi na. No? na-stress na tayo kaya loading kayo internet sya rin i-operate tayo oo, okay, okay you click the okay that one, the mouse, put it the mouse there okay so na all, among dunya tayo kaba na sya mo operate tayo kaba na sya mo operate yung laptop tayo, mm. click that one mm. okay Hmm? Huh?